What is up mga boss? Bali may tinatroubleshoot tayo dito na Mio Sporty. Ito na nga, bumili si sir ng bagong battery at saka nagpakabit na rin siya ng voltmeter para sa monitoring ng charging ng motor niya. Check natin yung voltmeter. Pagmasdan nyo kung anong meron dito sa voltmeter na to. Bali umaandar na yan, no? Pag nire-rev mo yung motor, hindi umaangat yung charging ng battery. Tapos ito naman yung good charging. Bali sinet natin yan ng 20 volts para makuha natin yung accurate na 12 volts kasi 12 volts lang yung motor eh. Ito na nga, oh. Check natin yung charging nito. Bali goods din nga pala yung charging nito kasi napalitan na to ng bagong regulator. Tapos kinabitan to ng mamurahing regulator, pero okay goods naman, budget meal, nabili lang sa Shopee. Yan, check natin yung mga boss. Tingnan niyo yung charging dun sa yung pagkakaiba ng charging nung una at yung charging nito. Ayan na mga boss, oh. Medyo accurate yung charging nito, hindi katulad nung nasa una na video. Yung charging nito sobrang taas. Bali, dapat ganito yung charging na gagawin kung sakali. Pag ganun kasi may problema na yung regulator rectifier. Bali, ayan, oh, 14. 14 pataas na yan, oh. 14.12 something na siya. Bali, goods yung ano nito, charging niya. Pag ganito kasi ang charging nyo, pwede kayo magkabit ng malalakas na busina, mini driving light, 40 to 80 watts, kayang-kaya niya. Kayang-kaya niya suportahan yung motor. Kayang-kaya niya suportahan yung battery niyo kung sakali. Hindi na siya malulobat. Tapusin nyo lang yung video nito na tapos magkakabit tayo ng mamurahing regulator, pero budget meal lang talaga. Kahit hindi na kayo bumili ng mamahaling regulator ay itong motor na to ay okay na okay na. Para sa amin yung sport ito mga boss ha. Kung sakali ganito lang yung gagawin nyo. Stay tuned lang mga boss. Bale yan mga boss, umaandar yan ha. Yo, update mga boss. Bale, ito na nga, nagbaklas tayo ng siding ng Mio Sporty. Ayan, ang binaklas natin yan lang, yun lang tapalodo at saka yung gilid. Ito na mga boss, bale, ito na nga pala yung socket ng regulator na stock. Ayan o.
Bale, ayan mga boss, kailangan nyo ring i-check yung connection nito, yung red at saka black. Bale, kahit nakapatay yung susian yan, bale nilagay natin sa ground dyan, oh, tinest light natin. Okay, umiilaw naman yung test light. Bale, hanapin lang natin dyan yung kulay red. Ayan mga boss, umilaw. Bale, okay yung connection natin ng papuntang battery. Pupunta naman tayo sa ground. Hanapin naman natin kung may ground. Ilalagay natin sa positive connection para mahanap natin yung ground. Lahat ng iilaw dyan mga boss, body ground kung sakali. Hanapin naman natin dyan yung kulay black. Yan naman yung titingnan natin kung may ground ba na pumapasok. Ayan. Ayan, okay, umilaw siya. Ibig sabihin, goods yung connection ng wiring natin. Possible na pag ganito, ang problema talaga yung regulator. Pag buo naman yung connection na yan, yun lang naman na i-check nyo dyan. Ibig sabihin, palyado na talaga yung regulator. Bale, nagkabit nga pala ako rito ng 5 wires na regulator, rectifier. Bale, gagawin nga pala natin rito full wave. Bale, green, yellow, pink, red. Bale, yung red nga pala dyan, ito nga palang wirings na to, naka-set to sa Honda, yung wirings na to. Bale, yung red na yan, ilalagay nyo yan sa papuntang battery. Ito nga pala yung tatanggalin nyo, yung socket na to. Tatanggalin nyo dyan yung papababa, yung papuntang stator. Ayan, papuntang stator yan mga boss. Bale, tatanggalin nyo lang dyan yung kulay white at saka black pababa. White at black lang yung tatanggalin dyan mga boss. Bale, kakabit nyo nga pala yung white and black dito sa sa kulay pink at saka yellow. Kahit magbaliktaran yan, okay lang mga boss. Kahit magbaliktaran lang yan, kakabit nyo dyan. Bale ito, yung kulay pink sa kulay white. Tapos yung kulay dilaw sa sa kulay black. Ayan, kahit magbaliktaran yan. Tapos yung dito naman mga boss, yung kulay green niya. Bali, ang kulay green niya ikakabit nyo dun sa kulay black. Sa original socket ng regulator rectifier. Ayan mga boss, oh. Tapos yung red boss, nakakabit yan sa kulay red din. Sa original na socket ng regulator. Tapos yung kulay dilaw nga pala dito mga boss.
Bali, tatanggalin nyo nga pala to sa may socket ng original na ano, socket ng regulator. Ayan, bali, pagsasamahin nyo na yung kulay dilaw at saka kulay black ng regulator. Ayan, yung kulay black dyan papuntang regulator. Pagsasamahin nyo na rin yan kasi kailangan nyo ikabit yung kulay black na yan dahil ito yung magkocontrol ng ano, voltahe ng para hindi lumobo yung battery. Tapos, pag nyo yan, yung connection na yan, dilaw at saka black, papagapangan nyo ng wire yan. Papagapangan nyo ng wire yan para papunta naman sa ano, sa kulay brown. Bali, yung kulay brown pala na to, ito yung supply ng ano, ng susian. Bali, ganito lang to mga boss, napakadali lang. Bali, sundan nyo lang yung video natin na to at matututunan nyo yung full wave. Bali, step by step lang naman yan at madali lang gawin. Thank you mga boss at huwag nyo sanang kalimutang suportahan ang ating channel para marami pa tayong ma-upload ng mga bagong video. Salamat mga boss at ingat sa pagwa-wirings.